iView Production.
Teka, may sasabihin ako.
Sa lipunang ating ginagalawan, bahagi na ng ating pamumuhay ang malayang pagsasalita. Mga mamamayan kung saan lahat ay may karapatang pantao, karapatan magsalita ng mga kaalaman at magbahagi ng iba't ibang opinyon. Ngunit, paano nga ba matutukoy ang linya sa pagitan ng karapatang magsalita at pang-aabuso sa kalayaan? Ang kalayaan nga bang ito ay ating matatamasa? O hindi namamalayan na lahat tayo ay palaging pinagmamasdan sa isang panoptikon?
Lahat ng tao sa lipunan na may karapatang magsalita at maglabas ng saloobin. Lalo na't karapatan nila ang malaman at maging mulat sa nangyayari sa lipunang kanilang kinabibilangan.
Taong kasalukuyan, bumaba ang Asia Pasipiko sa buong mundo pagdating sa malayang pagpapahayag. Ayon sa aming mga nakalap na mga datos, ang bansang Pilipinas ay isa sa mga nakalista sa restricted expression o limitado sa pagpapahayag. Nakapanayam namin ang isang miyembro ng pampublikong publikasyon sa Golden Harvest ng Unibersidad ng Tarlac Agrikultural na si Melody Reyes tungkol sa malayang pagsasalita sa publiko.
Mga organization po yung sinalihan niyo po sa university?
Um, this academic year ay isa akong uh, me- miyembro ng G H, Golden Harvest, the official publication of T A U.
Sa G H po, ma'am, ilang taon na po ba kayo nagsiserve?
Actually, nag-start ako lang last year, academic year, and up until now. Bale, nasa one year.
Ano po yung experience niyo po?
Masaya kasi nakakapagbahagi tayo ng information sa mga students, which is uh, deserve naman talaga nilang malaman.
Ano po yung meaning para sa inyo pag naririnig niyo po yung freedom of speech?
Uh, yeah, freedom of speech, hindi siya actually ina-exercise dapat na buong buo. Freedom of speech, kaakibat pa rin yan yung kailangan uh, i-limit mo yung sarili mo. Kasi kaakibat ng freedom of speech yung um, privacy din kasi ng iba, respeto, kumbaga. Hindi mo kailangan dapat i-disclose lahat ng information na makakapag-degrade or mapaviolate na yung privacy ng isang tao.
Ayon sa kanya, bilang isang manunulat sa pampublikong publikasyon, ang pagbabahagi ng mga impormasyon sa publiko ay may kaakibat na limitasyon. Ang limitasyon na ito ay saka lamang isinasagawa kapag ang reputasyon ng isang tao ay potensyal na masira at ang privacy nito ay malalabag.
Mga suliranin po ma'am, sa tingin po may mga challenges po kayong kinakaharap bilang isang manunulat at saka sa mga kapwa manunulat din po?
Palagi namang may challenges yan. Kasi nga, um, kapag yung mga mag-i-interview kami ng mga tao or nandun ka sa mismong event, present ka, nandun ka, tinitignan mo lahat ng anggulo, ayun. And kailangan mong i-verify, i-fact check lahat ng information.
Isang malaking responsibilidad ang nakapasan sa balikat ng isang manunulat pagdating sa mga tuntunin ng pagsulat at lathala ng mga impormasyon. Ang mga nakalap na datos ay dapat walang kinakampihan na panig at tanging naghahayag lamang ng katotohanan. Ayon kay Attorney Mel Santa Maria, ang karapatan sa malayang pananalita ay likas sa mga tao. Dagdag pa niya na ito ay isa sa mga pangunahing karapatan ng isang individual. Subalit, may limitasyon kung ito ay seryosong nakakasira sa reputasyon ng isang tao o magdudulot ng kasiraan sa estado.
Sabi nga ng ating konstitusyon, walang batas ang magkikitil, mag-iimpid, at magbabawal sa iyong karapatan magsalita, maliban na lamang kung ang pagsasalita mo ay masyado at napakalapit ng magbibigay panganib, hindi sa isang tao, kundi sa estado. Alam mo, at uh, sabi rin, iyon ang limitasyon.
May mga positibong parte naman ang malayang pagsasalita. Gayunpaman, pagdating sa lipunang pambayan, may mga sirkumstansyang naglilimita sa malayang pamamahayag ng mga mamamayan.
Sa likod ng bawat hinaing at kwento, may mga tinig na nagbibigay buhay sa ating kamalayan. Sa isang radio station, nakapanayam namin ang isang dating on-the-job trainee ng Radyo Pilipino Media Group at estudyante ng Unibersidad ng Tarlac Agrikultural na si Renzo Pagading.
Ilang buwan po ba kayo nag-serve po dun sa radio station?
Um, approximately two hundred hours or siguro mga one month.
Yung experiences mo in regards sa pagpapahayag ng mga information sa public sa publiko?
Experience ko doon is, uh, madedefine ko siya as maganda kasi napunta kami doon sa mga yung mga, yung mga bagay na hindi namin nagagawa before is uh, gumagawa kami ng um, local and uh, national news.
Tingin niyo po ba, sir, may mga kinakaharap po ng mga suliranin ang malayang pagpapahayag?
Um, para sa akin meron dahil before nga may mga um, broadcaster na.
Dahil uh, nilalatag nila yung mga um, nakikita nila or mga saloobin nila regarding dun sa mga certain issues before.
Hindi po ba makatarungan po yun?
Para sa akin, hindi. Dahil um, wala naman silang ginawa kung hindi ipahayag talaga kung ano man yung nakikita nila sa, sa Pilipinas.
Po yung salitang freedom of speech.
Ito yung meron kang kalayaan to, to share yung opinion mo or yung mga saloobin mo na wala kang kinakatakutan.
Sa karanasan ni Sir Renzo, lalong lumilitaw ang halaga ng ating kalayaan sa pagsasalita. Ngunit, may kasamang responsibilidad at limitasyon ang pribilehiyong ito. Ang bawat salita ay dapat sundan ng integridad at katotohanan, upang ang boses ng bawat isa ay maging tapat at maaasahan ng mga tagapakinig. Sa pagtahak sa landas ng impormasyon, tandaan natin ang halaga ng pagpapahayag na may pananagutan at dangal. Ito hindi lamang kalayaan, kundi isang hamon na magiging tagapagtanggol ng katotohanan. Isang paglalakbay tungo sa mas malalim na pag-unawa ng ating sariling kalayaan sa pagpapahayag. Ang mga simpleng mamamayan ay meron ding pinaglalaban na dapat pakinggan. Ngunit, paano nga ba nila makakamit ang nais kung sila ay nalilimitahan? Isa na lamang dito si Annalena Tsuwara na nakaranas ng itong uri ng suliranin, ang paglimita sa pagpapahayag ng saloobin. Ayon sa kanya, simula nang lumipat muli ang kanyang pamilya sa Gerona, ang noong mapayapang pamumuhay ay nagambala dahil sa away sa lupain ng pamilya.
Kamusta naman po yung pamumuhay niyo po rito nung paglipat niyo po?
Mas maluwag ang paghinga dito dahil hindi kami nangungupahan, hindi nagbabayad ng kuryente, ganun eh doon. Lahat na lang binibili sa Cavite.
Mga problema po ba kayong nararanasan dito? Or
Ay, opo, marami pong ano, problema po. Nung bumalik na po kami dito, akala ko po magbabago na po yung kapatid ko. Kaso lang hindi naman po mag, nagbago. Gusto niyang angkinin po yung lupa namin na ipamana ng mga bag- magulang namin. Tapos pare-pareho naman kaming may ma- mana. Tapos pinagmumura kami, bakit daw kami papalayasin dito? Eh, wala naman siyang karapatan, ipinaglalaban ko. Pero ang mga punong barangay at saka mga kagawad, hindi kami pinapanigan kasi mahirap lang ang buhay namin.
Ang tungkulin ng mga opisyal ng barangay ay mapanatili ang kaayusan at mapayapang komunidad. Subalit, hindi maiiwasan ang hindi pantay na pagkilatis ng sitwasyon at pagkampi sa isang panig. Nakapanayam namin si Reggie Gonzales na isang kagawad sa Barangay Quezon, Gerona. Isinaad niya ang mga karaniwang reklamo ng mga residente sa barangay ay away sa pamilya, pang-aabuso sa mga bata at kababaihan na nangangailangan ng aksyon sa mga opisyal.
Ng mga suliranin po dito sa Barangay Quezon?
Ah, bali ang Yung mga mag-asawa nag-aaway, yung mga anak nila may konting disiplina, palo, yun.
Po ba na may mga nagrereklamo pong problema sa pamilya? Paano po yung ginagawa niyong solusyon?
Bali, pinapatawag namin yung mga magulang para uh, pagsabihan yung mga magulang kasi nasa uh, ano yun sa B A U C yun.
Pero hindi maikakaila na may pagkakataon ng ibang mga residente ay nag-aalinlangan magsumbong sa barangay, kung kaya't hinihikayat ng mga opisyal na ipagbilin sa mga pinagkakatiwalaan nila upang magsumbong sa nasaksihang senaryo. Kapag lumala at hindi maresolba ang problema, saka pa lamang nakikialam ang barangay.
Uh, pag hindi na uh, na-resolve yung ano usapin, uh, yung problema, bali gagawa kami ng certification para pumunta sila sa mas mataas na na husgado.
Po ba magiging parang kakulangan po sa barangay yun kasi hindi po na-resolve rito sa loob ng barangay, tumaas pa po?
Kasi marami naman yung mga problema na gano'n na oh, talagang mahirap solusyonan kasi masyadong mabigat na yung kaso, kaya iano na lang sa mas mataas na.
May mga aksyon namang ginagawa ang otoridad sa barangay. Ngunit, limitado o sadyang may mga kaso na hindi nabibigyan ng maayos na pansin.
Sa tingin niyo po, makatarungan po ba yung ginawa ng punong barangay?
Hindi po maganda kasi po may pinapanigan po. Porkit mahirap po kami, parang hindi na po niya ina-action.
Dagdag pa niya,
Dapat pakinggan naman naman nila sana yung panig ng mahirap.
nakakalungkot isipin ang hindi makatarungang pag-aksyon ng punong barangay sa problemang kinakaharap ng isang mamamayang sakop ng kanilang otoridad. Sinubukan din naming makipanayam sa ilang sibilyan ukol sa kanilang opinyon kung ano nga ba ang halaga ng malayang pagsasalita, kung ito ba ay kanilang natatamasa o sila ay nalilimitahan sa komunidad na kanilang kinabibilangan.
Nagpapalakas sa demokratikong lipunan at nagbibigay boses sa mga mamamayan para ipahayag ang kanilang saloobin at kritisismo sa pamahalaan.
Sobrang importante ng freedom of speech dahil dito na-express natin yung opinion at ideya natin. Nakakatulong din ito para lumakas ang demokrasya. Kumbaga, basic basic right ng bawat mamamayan.
Para sa karapatang pangtao sapagkat dito nai naihahatid natin o naibibigay natin ang ating sariling saloobin o opinyon para sa, sa mga kagustuhan.
Well, actually, uh, freedom of speech is really important talaga, especially that we live here in a democratic country. So, in order for us to have an effective communication, uh, freedom of speech is one of Our priority kasi how can a communication will be effective if there is a reservation when it comes to our own thoughts and opinions? So, siguro para magkaintindi tayo and in order for us to express ourselves well, then we shouldn't limit our speech when it comes to communication. Yes, na-achieve natin yung freedom of speech. However, syempre, we also have to limit it. Lalo na kung yung opinions natin is meron tayong masasaktan ibang tao. It's not just about having the law na would stop us from speaking or talking about something we want. Also part of our self-responsibility, social responsibility to make sure that we don't offend someone. Kasi uh, pwede naman tayong maging taklesa talaga, pero we have to decide whether it's morally good or morally bad. So, kailangan pa rin natin pag-isipan kung ano yung lalabas sa bibig natin, kahit na we have the freedom of speech. So, yes, na-achieve natin siya, but sometimes it really stops us talaga dahil na rin sa ating mga responsibilidad kung tayo ay nakapanakit ng iba or hindi.
Pagpapahayag ng saloobin ay isang mahalagang aspeto ng ating lipunan. Sa ating konstitusyon, itinataguyod ang kalayaan ng pagsasalita upang bigyang daan ang malayang pamamahayag ng mga ideya at opinyon.
Ngunit gaya ng anumang karapatan, ito ay may kaakibat na responsibilidad. Ang kalayaang ito ay hindi dapat maging daan para sa pang-aabuso o pagsasamantala.
Sa konstitusyon ng nineteen eighty-seven ng Pilipinas, mahalaga ang karapatan sa kalayaan ng pagsasalita o ang karapatan ng mga tao na mapayapang magtipon at petisyonan ang pamahalaan para sa katarungan. Ako, si Jaira Torres, na nagsasabing patuloy pa rin ba? Patuloy pa rin bang nakahimlay ang realidad? Kung saan ang kalayaang magpahayag ay nasasaknong sa isang panoptikon.